So, hi mga langga! For today's video mga langga, nakakalungkot mga langga. Meron ako itanong sa mga teachers din na pag ang bata na late mag-exam, talagang hindi ba sila mabibigyan ng grade sa card? Kasi alam niyo mga langga, kaya ako nagtatanong, huwag niyong ibahin ha, sa, sa mga teachers na kapanood ng aking video, uh, pwede kayong mag-comment kung talaga policy ba talaga ng school. Pag ang bata na late mag-exam, hindi mabigyan ng grade. So yun mga langga, kasi na-late yung anak ko mag-exam. So exam kasi nila nung nakaraan week. Tapos yung anak ko kasi nagkasakit. So hindi siya nakapag-exam. Pero nagtanong ako sa teacher niya kasi yung araw na yon kasakit yung anak ko. Tas nung araw din na yun, exam din nila. So yun, ang sabi ko, paano tong exam nila ngayon, ma'am? Tapos yun ang tanong ko. Tapos sabi niya, huwag kang mag-alala, mami, kasi pwede siyang mag-special special exam. Ganyan. Di ako naman, di kampante lang ako. Hindi man lang sinabi sa akin na pag mag-exam siya sa special exam, hindi na counted ang kanyang grades. Kumbaga, hindi na siya mabibigyan ng grades. So, doon ako nalungkot mga langga. Kasi kung alam ko lang pala na hindi siya mabigyan ng grades, dapat kinuha ko na lang yung test paper niya. Kasi malapit lang naman yung school niya, di ba? So, dapat ganun. Hindi naman ako in-inform ng teacher na, Mami, pag yung anak mo mag-exam, pero hindi na mabilang yung ano niya, yung score niya sa sa test paper. Yung ganun ba, yung paliwanag ng maestra, hindi na mabigyan siya ng grade. Hindi ko talaga akalain yung ganun ang mangyari, na hindi talaga mabigyan ng anak ko ng grade. Kasi late nga daw mag-exam. So, yun mga langga, nakakalungkot. Kasi alam nyo, lahat naman tayo, di ba, nag-aano, nagpaaral sa, kahit pa ma-public man yan o ma-private, napakagastos, di ba? Isa pa yan, napakagastos. Tapos, ta- tayo naman, nagsumikap naman tayo para magampanan ng ating mga anak na mabigay nung pangailangan nila sa school, di ba? Ngayon, nalungkot ako kasi ganun palang policy ng school. Pag na-late yung bata mag-exam, hindi mabigyan ng grade, di ba? So, nakakalungkot talaga as in. Nalungkot ako kasi yun ang nangyari. Nangyari yan sa anak ko na hindi nabigyan ng grades. Pero hindi ko nasasabihin kung saang school, ha? Ayan, yun lang itatanong ko sa inyo mga langga. Ganun ba talaga ang policy ng school? Na pag na-late ang bata, hindi mabigyan ng grades. Ang inang gusto kong mangyari nga mga langga, yung mga activity at saka yung mga, dapat may points yun, di ba? Yung mga activity at saka yung mga gumagawa naman siya ng assignment. Kaso pag dun sa school nga, hindi siya, hindi nga siya nag-write.
So, pag sinabi ko naman sa teacher niya, pag hindi niya, hindi siya ayaw magsulat, eh, tiklop na lang para pagdating dito sa bahay, ipapagawa ko. Yun ang inano ko sa teacher. Ginagawa naman ng teacher, tiklop lang pwede sa bahay, ginagawa namin. Kasi pag doon sa school, hindi niya ginagawa. So, yun malangga. Yun lang. Gusto ko lang malaman kung ganun ba talaga ang policy ng ibang school or dito lang sa school nila, diba? So, yun lang mga langga. Maraming salamat sa pagsagot ninyong mga ano ha. Comment. Mag-comment lang kayo dito kung babasahin na lang. Magbasa na lang ako. So, yun mga langga. Salamat.